At usapang healthy naman tayo sa ating Midnight Express.
At ang tanong, aling putahe ang may mga sangkap na pwedeng pitasin sa tabi-tabi lang? Alabahay kubo pa. Meron din itong hipon at isda.
Alamin na natin ang sagot mula kay Mikael Daez.
Ate, kamusta naman kayo? Naalala niyo yung kantang Bahay Kubo? Tulungan mo naman ako.
Hindi ako marunong. Bahay kubo kahit munti, ang halaman doon kay sari-sari.
Singkamas at?
Mani.
Tama ba yun? Singkamas at? Ano yung pagkakasa ng singkamas? Sigarilyas at?
Mani. Sitaw, patani.
Sitaw, bataw. Oh. Kondol.
Patola, upot, kalabasa, at saka meron pa labanos mustasa.
Ano yung next? Sibuyas, kamatis.
Nakalimutan ko eh. Bawang at luya.
Okay. At dahil dyan, pahabain namin ang buhay nyo ngayong gabi dito lang sa Midnight Express.
Huwag kalimutan ang mga gulay sa bahay kubo. Ang gulay o sa Kapampangan, gule. Galing sa bayan ng Magalang sa Pampanga ang putaheng ito. Sa bakuran daw ng pamilya ng restaurateur na si Larry Cruz na imbento ang ulam na ito. Dahil ang mga sangkap pinitas lang sa tabi-tabi, simple lang ang mga sahog nito. Kalabasa at ang bulaklak nito, talbos ng sayote at patola. Haluan lang ng kaunting hipon at hinimay na pritong isda.
Parang lutong bahay talaga, no? Feeling ng mga customer namin, lalo na yung mga medyo kabataan ngayon, feel nila na luto ng magulang nila. And then, for the vegetarian, pwede rin po siyang vegetarian dish.
At ang buong bayan ng Magalang sa Pampanga na busog ng kumalat ang recipe na ito.
Cheers. Ito siguro yung kinoconsider kong Pinoy salad. Dahil Pinoy na Pinoy yung lasa niya. And sa tingin ko, ha, ito yung nagpapasarap. Talbos ng sayote. Mas malaman, mas maraming textures kang nararamdaman. Pwedeng maging appetizer, pwedeng maging ulam. Kasi para sa akin, parang salad talaga yung lasa niya eh.
May iba pa raw ibig sabihin ng gule magalang dahil sa pangalan nito. Ang pagkain daw nito ay katumbas ng paggalang sa masaganang ani at paggalang sa katawan ng tao na dapat masustansya ang kinakain.
Sa dami ng sustansya na nakuha natin sa gulay, protein, vitamins A, B, C, D, at marami pang iba, wala na tayong dahilan para hindi kainin at gawin natin araw-araw nating putahe. Ako po si Mikael Daez. This is Midnight Express. Eat your vegetables!